Kahit nakakapagod, kahit puyat ka, o kahit nabubuwisit ka, ganyan. Ngitian mo lang kasi yan yung ano natin, uh, sandata natin, di ba? Para tumagal tayo sa trabaho na to. Although talagang sakripisyo talaga. Kasi lahat naman, lahat naman tayo nagsasakripisyo. Pero syempre, iba pa rin yung alam mo yun. Wala namang ibang mag-aano sa atin, tutulong kundi yung mga sarili lang natin at itong source of income natin, which is yung mga amo natin. Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, ay kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaswisi, kung ano nga ba ang dapat paghandaan kapag Chinese New Year. Yan. Kung saan eh, ang mga Chinese na to ay kalat sa buong Asia, no? Uh, either sa, sa Europe din, syempre. Basta lahat ng Chinese, no? Kung ang amo mo ay isang Chinese, so alam mo na yung mga dapat natin gawin at paghandaan before ang Chinese New Year, mga kaswisi. <laughs> Ayan. So, pag nalalaman natin kung ang Chinese New Year, halimbawa, naglalaro lang naman yan sa January or February, ang Chinese New Year nila. So, before ang Chinese New Year, mga kaswisi, so one month ang preparations nito. So, ano ba yung preparation na to? Siyempre, bilang uh, kung yan, helper, maid, katulong, <laughs> o ano man ang tawag sa atin mga kaswisi. So, magkakaroon tayo ng deep cleaning. Yun yung pinaka number one, no? So, depende sa laki ng bahay. Kung naka-flat ba to, flat ba yung bahay niya, kung ilan square feet yung uh, bahay niya, or either eh, three-story ang building, mga ganun. So, depende sa employer natin, no? So, kailangan sa umpisa pa lang ng buwan, eh, kailangan pagplanuhin mo na kung ano yung klaseng linis ang kailangan na i-deep clean natin. Siyempre, unahin natin yung nasa taas. Halimbawa, uh, three-story yung bahay. So, unahin mo yung rooftop, syempre. Rooftop pababa yan, ganun. Kung ilang kwarto, ganyan. Kung ano ba yung mga meron doon. So, kailangan deep clean talaga. Yun. So, after that, sa rooftop, eh, meron naman uh, second floor, meron naman first floor, at meron naman ground floor, mga ganyan. So, kailangan uh, deep clean ang ano mo doon, ang gagawin mo doon, mga kaswisi. <laughs> So, by floor, by floor yan. Siyempre, aside sa ano, mga daily routine natin, unti-untiin mo. Siyempre, di naman, ano eh, hindi naman to mabilisan naman ang ano. Ang mahalaga lang doon, kung three-story yung bahay, kailangan pagplanuhan mo ng mabuti, kailangan mabilis kang kumilos. Yan, para naman ma-accommodate mo lahat, malinis mo lahat, 'di ba? Before ang Chinese New Year, mga kaswisi. Iyon. <laughs> So, kapag ka flat ang bahay, mga kaswisi, flat yung bahay niya. So, ang lilinisin mo yung mga kisame, mga ganyan. <laughs> Yung mga kisame na yan. So, kailangan mong linisin ng mabuti, ganyan. Kaya yun yung tinatawag nila na deep clean kasi ganun talaga ang uh, masasabi kong pamaiin nila before ang Chinese New Year. Yan. Siyempre, lalo na sa kusina, ultimo yung mga aparador nila, lilinisin mo yan. Yan. Wala ka talagang uh, magiging problema doon. Kailangan malinis mo yon. Yun, ganun. So, mula ang paglilinis nito mga kaswisi, mula taas pababa, no? Siyempre, siyempre pinakahuli na yung floor, flooring, ganyan. Siyempre, kung may aside sa floor, uh, floor cleaner, ganyan. Siyempre, kung tiles yung sahig niya, so kailangan yung pinakalinya niya, kailangan malinis yun. Ganon. Yun. So, after mong maglinis mga kaswisi, so depende, no? Kasi dito sa Hong Kong, or kahit sa iba, ewan ko lang kung merong holiday yung sa Malaysia, kasi ang na-experience ko kasi doon is yung Indian yung amo ko. So, hindi ko na-experience yung Chinese New Year doon sa Malaysia. So, dito mga kaswisi, holiday ng three days, no? Dito sa Hong Kong. Tatlong sunod yun na araw, no? So, pag-uusapan ninyo ng amo mo kung mag, uh, mag-duty ka or mag- mag-work ka o hindi, no? So, dalawa lang talaga yung options mo dito. So, choices yan. Either um, mag-holiday ka or mag-O T ka. Yung O T na tinatawag, no? Aside sa makukuha nating uh, O T, no? So, depende kung magkano yung sweldo mo. Depende sa usapan ninyo kung idodoble ba or naka-fix ka lang. So, depende, no?
So, pagka naka-holiday ka mga kaswisi, so expected mo na yan na wala kang marireceive na laisee na tinatawag. So, ano ba tong laisee na to? Yung tinatawag nilang ampaw sa atin or either uh, red pocket, no? So, yun, hindi ka makaka-receive nun. Uh, ang maganda lang dun is mag-i-spend ka ng holiday or either magpapahinga ka. So, depende sa'yo. <laughs> Kaya yan. So, depende pa rin yan sa'yo, no? So, kung ang pinili mo mga kaswisi, kung ang overtime na tinatawag, so expected mo na yan na makakatanggap ka ng laisee, no? So, depende kung, depende sa bisita, kung ilan sila, kung ilang pamilya sila, ganyan. Kasi may employer na magpapa-lunch and dinner yan. So, iba yon. Iba yung lunch mo, iba yung dinner. Iba yung bisita nun, ibang bisita nun, ganun. Yun. So, depende. Depende pa rin. Sa loob ng three days na to, so, syempre, ah, pagod-paguran talaga to kung mag-O T ka. Pero ang kinaganda lang is, alam mo yun, makaka-receive ka ng mga red pocket, no? No? Katulad nito, papakita ko lang. Teka lang. <laughs> Ayan. Yan. Yan siya. Yan. <laughs> Ganon. So, yun nga. <laughs> Yun. So, mga kaswisi, no, kapag ka tayo ay uh, mag, uh, mag-O T or magtatrabaho sa tatlong araw na to, no, lalo na kung nandito ka sa Hong Kong, mga kaswisi. So, may mga pamahiin sila, no? So, kailangan alamin mo muna kung ano yung mga hindi dapat gawin before or mismong araw na ng uh, Chinese New Year nila, no? Kasi may ibang employer na ang ayaw nila is magbabacuum ka, ganyan. Ayaw nila nagtatapon ka ng basura, ganyan. Ayaw nila nun. Kasi tinatapon mo yung blessing. May ganun eh. Ayaw nila nun. Tapos yung ikokolektahin mo yung mga basura sa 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 mga toilets. Tapos itatapon mo. Eh, okay lang sig-, okay lang yung ganun, pero lagay mo lang sa labas. Hindi mo itatapon talaga sa dump site or sa tapunan talaga ng, uh, ng basura para kunin nung ano. Hindi, hindi ganun. Walang ganun. May iba naman na hindi ka pwede maglaba ng araw na yon, yung unang araw. Unang araw ng Chinese New Year, di ba nga tatlo yung tatlong araw siya. So, alamin mo muna kung ano yung mga bawal para alam mo kung ano yung gagawin mo, kung saan ka lang pwede magtrabaho, kung ano lang ba yung gagawin mo sa mismong araw na yon or sa tatlong araw, no? So, alamin mo yon. <laughs> Yun.
So, eto mga kaswisi, no, ito na yung pinaka-juicy part. <laughs> Yung juicy part na to, syempre, bago tayo makatanggap ng uh, red pocket or laisee, no. So, syempre, pag dumating na yung mismong araw na to, syempre, mga amo mo yung makikita mo kung stay in ka, ganyan. So, babatiin mo sila, no. So, makikita mo sa screen, no, mga kaswisi, kung ano yung uh, babat, ibabati mo sa kanila. Yan, para naman maganda yung mood nila at the same time magkaroon sila ng possibility. Yung positive vibes, ganyan, para maganda naman yung dating ng New Year sa kanila. So, wag mong kalimutang ngumiti, mga kaswisi, kasi <laughs> yan yung ano eh, yan yung masasabi ko nga puhunan para magustuhan tayo ng ating mga employer, ganyan, mga amo natin. <laughs> Kahit nakakapagod, kahit puyat ka, o kahit nabubuwisit ka, ganyan, ngitian mo lang kasi yan yung ano natin, uh, sandata natin, 'di ba, para tumagal tayo sa trabaho na to. Although talagang sakripisyo talaga kasi lahat naman, lahat naman tayo nagsasakripisyo, pero syempre iba pa rin yung alam mo yun, wala namang ibang mag-aano sa atin, tutulong kundi yung mga sarili lang natin at itong source of income natin, which is yung mga amo natin. Yun. So, yun. Yan. So, next mga kaswisi, no, kapag ka may nagbibigay sa'yo or nag-aabot ng uh, laisee or red pocket na to, so, ang gagawin mo mga kaswisi, ha, tatanggapin mo siya ng dalawang kamay, no? Bibigyan ko kayo ng example. Pag may nag-abot sa inyo mga kaswisi katulad nito, tanggapin nyo siya ng ganyan. Ganyan. Kasi ganyan yung abot sa inyo eh. No? So, tatanggapin mo siya ng ganito. Basta tanggapin mo lang ng dalawang kamay, hindi yung isa lang. Hindi yun, hindi yun appropriate sa kanila. So, pagtanggap mo nito, so, dalawang kamay, mga kaswisi. Sabay sabing, sabay ngiti, sabay sabihin thank you. Ganun. Para magaan sa kalooban nila. Kasi, ang pagbibigay ng uh, ganito ay senyales yon ng pag-share ng blessing sa ibang tao. Yun. So, yun. <laughs> So, wag mong kalimutan mga kaswisi na kahit pagod tayo, malaking bagay ang pagtanggap ng ganitong klase ng, uh, ng ano, kasi once a year lang naman to mga kaswisi. So, syempre, ibigay na lang natin yung uh, best natin kasi minsan lang naman yun. Para mabigyan natin ng saya yung mga employer natin mga kaswisi. Kasi sila, alam mo yun, sila yung source of income natin. <laughs> Diba? So, ano man ang mangyayari mga kaswisi, syempre may mga pabor-pabor din naman yan. So, Ibigay mo yung pabor nila, ibibigay din nila yung para sa'yo. Yan. Ang mahalaga doon, mahalaga doon is nakakatulog ka ng maayos, may sarili kang kwarto, nakakaligo ka, nakakakain ka ng maayos. Yun, napakaswerte mo na nun. Kasi kung tutuusin, ibang tao tayo sa kanila. Pero nagtitiwala sila sa atin kasi nga, kailangan nila ng helper, no? So, yun. So, ibigay na lang natin yung best natin, mga kaswisi. Yan. So, ito pa mga kaswisi, no? Ah, kapag natanggap ninyo ang uh, red pocket, mga kaswisi, hindi mo dapat titignan sa harap nila. Or either habang naggagathering sila doon, tapos ano, titignan mo, itatago mo lang muna siya kasi inappropriate yun sa kanila, no? So, pagka nasa kwarto ka na, halimbawa, or nasa toilet ka, saka mo tignan kung magkano yung inabot. Or either ipunin mo muna, after ng work mo, saka mo lang titignan. Yan. Para mas, mas exciting, mga kaswisi. So, wag na wag mong gagawin yun na kapag ka magjo-duty kayo, or magwo-work kayo, tapos pagkatanggap mo ng ganito, tapos titignan mo sa harap niya, ay pagtalikod niya kasi titignan ka niya eh. Or either mapapasulyap siya, uy, magkano to? Mga ganun. Hindi maganda yun sa, para sa kanila. So, itago mo lang, ipunin mo lang, then after, saka mo tignan or mag-toilet ka, ganyan. Kasi hindi yun maganda sa kanila. <laughs> Yun lang. So, I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin mga kaswisi about sa ating episode for today. Ayan. Hiningal ako.
Gago!
<laughs> Yun. So, hanggang dito na ako mga kaswisi. Bye!
And I